Oh, hello, kamusta po? Ito, kasama ko sa sasakyan ngayon, di ba? The one and only Stephen Lee. Di ba? At kasama natin yan sa ABP Party List, isa sa mga sasalita doon at mga vloggers doon na talagang very active promoting ABP. O pero yeah, bago natin pag-usapan yan, tanong ko lang muna, anong reaction mo doon sa mga DDS sa Qatar na nahuli at ngayon nakadetain, baka makulong, baka ma-deport at tutulungan ng PBBM administration?
Actually, to be honest, hindi ko masyado nasusundan itong mga nangyayari ngayon. Alam nyo naman very <laughs> well, 'di ba, sa inyong pagkakaalam ngayon, eh medyo busy rin ako. Pero alam ko nga na sila ay nagrally doon. Ang opinion ko lang tungkol doon, kumbaga, ano ba ang dahilan kung bakit sila pumunta sa ibang bansa in the first place?
Tama.
'Di ba? Para kay former President Duterte ba o para sa kanilang pamilya? Yun lang po ang sa akin. Sana bago nila ginawa ito, itong mga demonstrasyon na itong ginawa nila, rally, sana inisip nila kung anong repercussions na maaaring mangyari. Katulad niyan, ang gobyerno sa ayaw at sa gusto nila ay administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Siya lang ang may karapatan na tulungan sila sa kinasangkutan nilang problema ngayon. So ano mangyari? Tutulungan sila, they will be helped by the very person na kanilang ina-antagonize.
Naaway, oo.
O, di ba? Anong dating nun para sa kanila? Kaya sana maging president to sa iba pang mga gustong magrally sa ibang bansa.
President, oh.
Alamin niyo muna kung talagang maluwag dyan ang pagrarally. Sige, gawin nyo. Bakit hindi? Kasi part yan ng inyong karapatan. Pero kung merong batas na ayaw nila yung mga ganyan, mapapahama kayo, wag na po maging matigas ang inyong ulo para hindi po kayo mapahamak.
Bansa na ayaw talaga eh, oo eh. Huwag na matigas ulo.
Sayang po ang inyong mga pinagpaguran dyan sa ibang bansa kung ito'y mawawala ng bigla dahil lamang sa bugso ng damdamin. Nagiging problema kasi natin with the rampant fake news peddling, eh appealing to the emotions of the Filipinos itong mga pamamaraan ng iba. Kumbaga, na overlook ang mga facts, 'di ba? Yun na nakakalungkot.
Baka nga may bumubuyo pa sa kanila diyan eh, hindi ko.
Ayun, may bumuyo pa. Ang mahirap diyan, baka hindi sa pag-ano ha, baka may nagpondo.
Oo, yung mahirap eh. Baka sinabi, hindi, okay lang yan.
Baka may nagpondo pa.
Oo, may mga kakilala tayo, ganun.
Hindi, ang mahirap baka may nagpondo pa, 'di ba?
Oo, baka may nagpondo pa, nako.
O, 'di ba napahamak sila.
Pahamak sila. Sila na yung magsasuffer.
Sayang.
Oo.
Sayang, yun lang po ang take ko dyan. Sayang po talaga ang pinaghirapan ninyo para sa isang bagay na pwede naman ninyong ano, hindi ko naman sinasabing hahayaan nyo, kundi alamin nyo kung ano ang pwedeng mas magandang, oo, mas magandang approach.
Oo. Oo, yun. Pwede at hindi pwede.
Halimbawa, sige, bumoto.
O, pwede naman silang bumoto.
Yan, ayan, pareho tayo.
Oo, yun, sabay pa tayo, no? Oo.
Bumoto, baka naman.
Oo, doon na lang sila.
<laughs> Oo, so baka naman, o, di ba?
Sandata. Ganun-ganun pa, di ba? Oo.
Bumoto sila, di ba? Eh, patunayan nila sa pamamagitan ng pagboto.
Mm. Ng pagboto. Tama. Yun naman ang ano natin.
Kapag pag nag-straight sila dun sa inaakala nilang yun talagang sinusuporta nila na magbibigay ng kabutihan sa bayan, eh magre-reflect yan sa magiging result ng eleksyon.
Oo. Resulta ng eleksyon. Tama, tama naman. O yun, very, very good point to kay Stephen. Sana lang nga eh, wag silang masyadong nagpapabilog ng ulo o nagpapabola dun sa mga opportunistic na ano, na mga individuals doon. Hindi, ito, Stephen, balik ka ulit. Tatanong pa ako. O, kamusta naman ang ikot nyo sa ABP Party List?
Nako, nakakataba ng puso dahil parami ng parami, Luzon, <laughs> Visayas, Mindanao. Parami ng parami po ang gustong mabigyan ng boses sa Kongreso. Ang ABP, ang Bombero ng Pilipinas Party List. Nagugulat na nga lang po kami sa sobrang dami ng schedule, hindi na kami <laughs> nakakasama minsan, pero talaga kami ay masaya, masayang masaya sa ABP dahil kitang-kita namin eh, Mindanao, sa BARMM meron. Nung isang araw sa Cebu meron, kahapon sa Pampanga. So malawak talaga ang kampanya nitong ABP and talagang sa grounds, no?
Malawak yung network talaga ng ABP, no?
Siguro kumbaga ang maganda lang talaga kay Kapep, sa ating first nominee, alam niya pa rin talaga na very vital itong grounds, pero at the same time binuhusan niya rin talaga ng time ang social media na kailangan malaman ang mga adbokasiya ng ABP.
Oo. Oo.
Kaya talagang bilib na bilib ako kay Kapep. Talagang maganda itong ano niya. Kumbaga the traditional and the ano, 'di ba?
Oh, yung new age, oo.
Yung new age of promoting, 'di ba?
Campaigning.
Kaya ginamit niya itong social media. So, ako po, yun lang pakiusap ko po sa mga manonood. Ang ABP po ay talagang magpo-focus sa benepisyo ng ating mga bayaning bumbero. Itong mga bayaning bumbero na ito, wala pong duda, tumutulong po sila sa inyo. This time, tulungan naman po natin sila na magkaroon ng boses sa Kongreso upang matiyak na sila ay makakatanggap ng sapat na benepisyo, mga makabagong kagamitan ng pag-apula ng apoy, sa pag-apula ng apoy at pag-rescue sa iba't ibang uri pa ng mga sakuna. Kailangan din po nila ng mga hospitalization, insurance,
Insurance, training,
educational plan, assistance para sa kanilang mga anak, and yung kauna-unahang Fire Academy sa Pilipinas na balak establish, itayo ng ABP.
assistance, oh, plan.
And ang mga beneficiary noon, syempre unang-una sa listahan, ang mga anak ng mga mahihirap nating kababayan na gustong maging bayaning bumbero.
Okay, thank you very much, Stephen Lee. Yan, sa ABP. See you po sa next video, guys. Bye-bye.